Magandang araw sa lahat. Sa video na ito pag-usapan natin ang tungkol sa dahon sa bayabas na nagdulot ng maganda sa ating mga karamdaman, mga benepisyo nito sa ating katawan. Alam nyo ba na ang bayabas ay isa ring superfruit na nagtataglay ng mga sustansya na kailangan ng ating katawan upang labanan ang mga malalang sakit? Anong S U S T A N S I Y A mayroon ang bayabas? Hindi lang ang bunga ng bayabas ang maaring makapagpagaling ng mga sakit dahil pati ang dahon nito ay may sustansya na maaring may benepisyo sa kalusugan. Ano ang mga sakit na maaaring magamot ng bayabas? Una, sugat. Ang bayabas ay kilala sa isa sa mga nakakapagpagaling ng sugat sa katawan. Ito ay may medicinal benefit sa mga sugat sa balat. Tapalan ang mga sugat ng dinikdik na dahon ng bayabas at maglaga ng dahon nito at gamiting panghugas ng sugat ang katas nito. Pangalawa, pagtatae. Uminom ng pinaglagaan ng tinadtad na dahon ng bayabas o kaya naman ng ugat at balat ng kahoy ng bayabas para sa mga nagtatae o nagdiarrhea. Pangatlo, rayuma. Ito ay nakakatulong sa mga rayuma sa paa. Pagtapal ng dinikdik na dahon ng bayabas ay epektibo para maibsan ang rayuma. Apat. Ulcer. Uminom ng pinaglagaan ng dahon ng bayabas kung mayroong pananakit sa sikmura upang makakatulong ito sa mabilis na paggaling. Lima. Bagong tuli at bagong panganak. Ang pinaglagaan ng dahon ng bayabas ay epektibo sa paghuhugas sa puwerta ng bagong panganak at ang pagpapagaling sa sugat sa bagong tuli. Anim. Pamamaga ng gilagid at pananakit ng ngipin. Nguyain ang dahon ng bayabas upang mabawasan ang pananakit ng ngipin. Ito rin ay makakatulong upang mapahupa ang pamamaga ng gilagid. Paano gamitin ang bayabas para sa mga sakit? Narito ang mga direksyon kung paano gamitin ang bayabas para sa mga nararamdaman na sakit. Una, bunga. Kumain ng bunga ng bayabas o gamitin itong sangkap sa mga putahe. Pangalawa, dahon ng dahon ng bayabas ay maaring ilaga at inumin ang pinaglagaan ng dahon ng bayabas. Maaari rin itong dikdikin at nguyain para mas makuha ang katas nito o ilagay sa mga sugat upang makatulong sa pagpapagaling. Tatlo. Ugat. Maaari rin ilaga ang ugat nito kasama ang mga dahon at inumin ito parang tsaa. Talaga namang hindi maipagkakaila ang kahalagahan ng dahon ng bayabas sa ating kalusugan. Ang dahon ng bayabas ay hindi lamang pangkaraniwang dahon, ito'y puno ng mga benepisyo na maaaring makatulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Kaya naman, sa susunod na pagkakataon na tayo ay makakaramdam ng kahit na anong sakit, bakit hindi natin subukang gamitin ang dahon ng bayabas bilang natural na gamot? Kung nagustuhan mo ang video ko, like mo, share, siyempre pakisubscribe po.